Na-rescue ang isang Vietnamese na kinidnap at kinulong sa isang condo unit sa Pasay ng dalawa niyang kapwa Vietnamese.
Nagbayad na raw ng siyam na raang libong pisong ransom ang nobyo ng biktima pero hindi pa rin siya pinakawalan. Nasa frontline ng balitang yan, si Justinne Punsalang.
Mag-aalas tres ng madaling araw kahapon nang salakayin ng Pasay City Police ang condo unit na ito na pinagtataguan umano ng tatlong kidnapper. Natunto nila ang kondo matapos magpasaklolo ang nobyo ng isang Vietnamese na kinidnap at kinulong daw ng tatlo sa unit.
Sinamahan sila ng guard doon sa unit. So nung nabuksan yung unit, uh, yun, nakita nila yung uh, tinuturo ng uh, boyfriend na kanyang uh, umano, eh girlfriend na. Kaya agad-agad na inaresto ng ating mga pulis itong tatlo na suspect natin.
Dalawa sa mga sospek ay Vietnamese. Kinilala sila bilang sila Ngoc Huyen, twenty-four anyos, at Tran Duy An, twenty-six anyos. Nahuli rin sa kondo ang kasabwat nilang Chinese na si Wang Jie. September twenty-four pa raw nang dukutin ng tatlo ang twenty-nine anyos sa biktima na kinilalang si Nguyen Tai Lee sa isang hotel sa Pasay. Humingi na raw ng nine hundred thousand pesos na ransom ang tatlo sa boyfriend ng biktima pero hindi pa rin siya pinakawalan nang makuha ang pera. Kaya dito na humingi ng tulong sa pulis ang nobyo.
Accordingly, sabi nung ah, ating biktima, ah, sinaktan siya ng pang-ilang ulit dahil pinipilit siya magdagdag ng ransom bukod pa dun sa ah, nine hundred thousand na itinransfer na ng boyfriend niya.
Sa presinto, hirap pa rin makausap ang tatlong sospek. Kaya sa pamamagitan ng cellphone, nagdemand na lang silang makausap ang kinatawan ng embahada para tulungan sila sa kaso. Ayon naman sa Pasay City Police, malinaw na kidnap for ransom ang motibo sa krimen.
Alam nung tatlo na na businessman yung boyfriend nitong uh, ating biktima na may kakayahan na na maglabas ng pera, kaya biniktima nila.
Malamang sa malamang mag-plead guilty sila kasi hindi naman nila talaga itinanggi.
Nakakulong na ang tatlo sa Pasay City Police Station at maharap sa kasong kidnapping. Inaalam na rin kung sangkot sila sa iba pang kaso. Nagbabalita mula sa frontline, Justinne Punsalang, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.